Ayun po mga kalingap, sa ngayon po ano, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ngayon mga kalingap, meron po kaming pupuntahan ngayon at papunta po kami ngayon kay Christy. At meron po kaming dalang <clears throat> bigas po para sa kanya. At bibisitahin po natin at kasama po natin si Dodong Roel sa kanyang pabahay kay Christy po. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami para masaksihan po natin kung ano na po yung kaganapan doon sa pinapagawang bahay ni. Siyempre po ano, maraming salamat po sa <clears throat> nag-sponsor po. Maraming salamat sa nag-sponsor. Ayan po, sana po ano, wag po kayong magsasawa na tumulong ano po sa lahat ng mga pinagagawa natin. And maraming maraming pong salamat at siyempre po wag natin kalimutan din ano, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rachel Morales Vlog, Roel of Malalag at ang Team Roboys po at siyempre po ang ating kasama. Sa ngayon po ay kasama na naman natin siya.
Shout out po mga kalingap. Yan. Pasupport po natin yung munting channel Kalingap Gilbert po sa hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po mga kalingap.
Ayan po mga kalingap. Dalawin po natin ang kanyang YouTube channel at sa lahat po ng mga nagsusuporta sa ating channel kay Marios Vlog, suportahan po natin Kalingap Gilbert. Maraming po
Maraming salamat mga kalingap. Bye-bye po. God bless.
Ayan po ang aming bulalo. Bulalo, bakit puro sabaw? Ayun, nasa ilalim pala.
Pumunta sa ating next target na tutulungan. Sino yun? Wala.
Ayan po yung aming bulalo sa ngayon.
Kuya Borloloy, shout out po Kuya Borloloy. See you soon. Sarap. Dito naman natin ulit matutunghayan kung paano kumain si Jim.
Hindi, lahat kami.
Ay, lahat pala. Yan.
Ano po?
<clears throat> Ayun, kain muna.
Pero Ah, di tayo.
Marcel Apron.
Marcel Apron.
One.
Sandali.
Yeah, one, two, three.
Sandali. Bro, kuha mo nga.
One, two, three.
Bro, kuha mo nga.
Yeah, isa pa. One, two, three. Yeah.
Dito tayo kay Gablot. Oh. <laughs> Ah, espadahan. Di pala nakaw ano on.
Ay, ikaw muna.
Sige, wait lang.
Mahulog. Yan. Nice.
Ay, ganyan, ganyan. Ipatayo ko. Ayan. Easy yan.
Ito. Gaganan ako.
One, two, three, go.
Naku, grabe.
Ay, tusok, tusok na, tusok. Yan, yan.
Matalim yan. <laughs> Ayun, laking itak po dito mga kalingap. Nag-away-away dito na oh. Nag-away-away na sila dito. Si Dodong po, ang laki ng kanyang espada. Yan si Arkanghel.
1, 2, 3, go. Ganda na yung... Ay, dapat background ko. Lumarga. Sige. Closer ha. Saba.
Ayan, dito lang nyo po ito makikita. Dito sa tabi ng kalsada dito sa Bautista. Ayan po.
Body to body.
Ayan po si... Ayan, yung Roboys po kumuha na ng pang self-defense. <laughs>
Lahat ng magpapatuloy, pumila.
Yung ano lang, yung kahit ano lang yung mukha.
Lagayin mo ako, ito lang kalaban ko. Ha?
Sige daw. Yan, goods. Isa pa.
Siya yan yung hawak ni Arkanghel?
Ano yan, Arcangel?
Oo. Yan.
Tension!
Attention!
Ayan po.
Yeah, pwede.
Mahaba niyan. Parang laki pa.
Na bro.
Lira yan.
1, 2, 3.
Parang baril.
Ay, sorry. 1, 2, 3.
Nasa gitna lang.
Wag, wag.
Ganda to.
Ayan.
Right.
Wala.
<laughs>
Yeah, away kaya. 1, 2, 3. Yung totoo. 1, 2, 3. <laughs> Nakatotohanan. Nanggigigil. Ay, yung maliit naman. 1, 1, 1.
Totoo na yun.
Pero alam mo ba, 6,500 kada isa nito.
Wow.
6,500. Hindi natin dito. Grabe po, ano?
Galing mo, Kim.
Bro, ano daw bro?
Paano mo nakita yon?
Yung, ano, dito, jump shot ko. Ganyan lang, ganyan, no? I-ano mo lang, i-compress lang, alam ko.
Ito. Sabi ka.
Bilang ko ha. 1, 2, 3, go! Yun.
Gawa.
Hindi na.
Ay, tama, mag-isa mo yung dulo.
Okay, wait lang. 1, 2, 3, go! Jump shot! Oh, bakit tinukod mo yung ano?
Ay, ulitin natin.
<laughs> Dalhin mo.
Yeah lang. Yeah.
Okay. 5, 4, 3, 2, 1, action! <laughs> Action na!
<laughs>
Bigat. Ulit lang, uy.
Pambira ka. Sige.
Hindi nakuha. Sige.
Bilisan mo.
1, 2, 3, 4.
Patayo na lang, patayo.
Ah, sige. 1, 2, 3, 4, go!
Pambira ka.
<laughs>
Bago na ka.
<laughs> Ayan.
Pagod ako.
Oh.
Ay, ayaw nang mag-ano ng ano to sa ito.
Wala.
<laughs> Pambira.
Nag-content lang tayo dito.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang. Ayan oh, napakagandang kwan po yan.
Pero di siya mabigat, hindi po siya mabigat.
Kwan siya, parang
Ay, ito yung masarap po, yung ikutin ko ito.
Kaya mo.
ayan.
Yung totoo talaga no, matulis. Yung mukha ko pati. Oo.
<laughs>
Ali.
Okay.
Ganito yung mga ginagawa namin every time po. Sa vlog kami. Meron din ito yung panglubak, nilubak.
Ay, oo nga ano.
Oh.
Oo nga ano.
Tandaan niyo po ba ito mga kalingap? Pangnilubak.
Wow.
Yan. Yung nilola.
Magkano yung ganon, boss?
Alin?
Magkano yung ganon na yung malaking bayuan?
2.5.
2.5 yan, wala nang tawad yun.
Ilaw ko sa aircon, ayaw nang gumana.
2-3 po pinaka fixed price.
Oh, sige. Doon yan, oh. Panglubak.
Oo.
Ganda niya, panglubak.
Dong, baka may patutuan ka dito.
Ito, oh.
Alin mo?
Na, ano, kailanganin.
Ayan, oh.
Tanim ko sa mga kapatid dito. Nakasain pa. Oo.
You have entered the occupied area.
Ay, balikan na lang natin, no? Kasi may lakad pa tayo sa isa. Balik.
Kasama na dyan yung pang ako.
Oh, kasama na po yung pambayad dyan.
Ha?
Kasama na po yung panglubak.
Ayun. O, sige.
Doon mo kasi malalaman kapag
Balikan ko yan.
Sige po.
nagka-mature ka na, no? Tumatanda ka na.
Kay kwanto, kay Kuya Bal, mga vlogger kami.
Dito rin po yan. Dito rin. Dito rin.
Magkano? Magkano sa puno?
Sa malaki pong kalamansi, 200, 180 po yung maliit natin.
200!
200. 200 lang ka.
180 mali! 180 mali! 180 mali!
200.
Ay, ay, dang!
200. 200! Malaking kalamansi. Dito, lalo na. Buntik ka. Yung atras. Hindi, sinagi ko. Okay lang kasi may vlog naman. <laughs> Vlog yan. Kailangan nakadocument ko. Huwag niyo itong gayahin. Mga kalingap, samahan niyo po kami.
Huwag niyong gagayahin, masisira ang buhay niyo.
Paumpisa talaga ng ating vlog. Let's go.
Okay.
Hello po. Tapos dalawa.
Madam, pakicheck daw.
Ikaw po, nag-deliver ka po?
Dalawa daw. Pakicheck mo, may dalawang liempo, may dalawang pityo, may dalawang bulalo.
Tatlo na yung lempo, te.
At saka may Bicol Express na tayo.
Uy, sarap no?
O sige, isang Bicol Express.
Sige po.
Okay na yon?
Okay.
O soft drinks na, sir?
Okay.
Ah, 1.5 po, meron po kayo.
Ayan ang mga sa place nila.
Ay, meron, sir.
Ayan po.
Nandun sa kabila lang.
Sprite po.
Okay.
O, Coca-Cola. Ano to? Sprite, Sprite.
Wait lang, sir, ha?
Okay.
Relax na tayo dyan.
Okay. Yes po.
So, ngayon po mga kalingap, ano, nanggaling tayo doon sa Tagaan, medyo nag-away-away doon sa Tagaan. Ngayon, nagutom po. Kaya dito na lang kami sa, ano naman, kakain muna kami dito.
Sa ano, sa paborito dito guys. Kaya walang maraming mga tingin kaya
Ayan.
kay Kuya Buboy. Ano kaya? Kay Kuya Bobby ito?
Hi!
Ay Kuya Bobby, shout out kay Bobby.
Ayan po sa ngayon na magla-live si Toto,
Kay Kuya Bobby ito. Oh.
Grabe, grabe, open na open, oh.
si Roel of Malalag po, ano.
Yeah!
Yeah! <laughs> Tinago, tinago.
Yes,
Hindi, hindi, labas mo, labas mo.
labas ko po.
Ayan, magla-live po ngayon si Toto, ano.
Ito na ano sa ano yun? Eh, titingnan ko nga.
Kaya dito na muna kami para kumain.
Tingnan ko.
Iba talaga pagka ano, no?
Ayun, ang gugulo na naman po ng kasama natin.
Iba talaga pag
Yeah!
<laughs>
madaling mahalin. Yeah!
Yeah!
Hindi mahirap mahalin. Yeah!
Hindi madaling mahalin.
Ay, bakit hindi po madali?
Oo, kasi cute baga.
Ah, madali. Cute.
Oo. Hindi madaling mahalin.
Ay, sabagay.
Baga, kakipot muna.
Yeah.
Eh, ba't may ganon?
Yeah. Ba't ganon?
Iba talaga pag in love, ano?
Pero ako, proud ako kung makahawak.
Ayan po, ito po ang order namin mga kalingap.
Ano?
Ayan.
Kulang 100,000.
Bulalo.
Ano na pala yun?
At ito.
Ano man yan? Hulugan.
Samsung S Ultra.
Ultra. Kita niyo po yung ano, yung flag na
Ayan po ang aming lunch ngayon.
Armstrong. Armstrong ba yun?
Habang nagla-live si Dodong.
Doon sa ano, buwan. Kitang-kita. Ganun yung zoom.
Tumayo ka dyan, tumayo ka dito.
Dalawang boteng Sprite.
Ano lang, isa lang tayo
Apat.
yung suso ng dalaga, makita mo yung ano dyan pag binidyo mo siya.
Oo.
Nakarating na ako doon bro sa ano, susong dalaga,
Pinawisan.
May mga unggoy doon.
nakarating na ako doon.
Hindi, if yun bang nakita natin na, hindi, ang nakita natin doon yung gatas na eh.
Malapit na nga ako doon sa utong ng dalaga, susong dalaga.
Yung gatas. Yung, may tagas yung gatas doon eh.
Eh, mapasilpi nga ba, subukan natin.
Sarap ito.
So, pasilpi.
Ano nga natin?
Oo, sige.
Silpi ba, silpi?
Para
Lagyan mo kami sa wallpaper.
Ayan.
matesting natin, matesting naman kung gaano talaga kaganda yung Samsung.
Oo. 24. Tingnan nyo, oh. Camera pa lang, pang iPhone na.
Galing. Galing yan.
Kami yung camera nyo, oh. Ang laki na ng iPhone.
Ay, oo nga.
Malaki pa pala sa iPhone.
Malaki sa tatlo pala sa
Di, lima. Ay, apat, apat.
Lima. Lima.
Lima pala. Lima?
Eh, ano ito?
Meron pa sa tagiliran yung camera, sa
Mga ano yun, mga
Pang flash.
tagiliran meron siya.
Yan, back up.
ito yung flash, ito yung mga ano.
Oy! Huwag yung videoan yan!
Marami. Ay, doon. <laughs> Ay, oh. Diyan tayo.
Kaso lang na bulag si ano dyan.
Huwag yung videoan, huwag yung videoan yan.
Linaw, oh.
Ganda daw.
Selfie ba, selfie, testing.
Saan?
Ayan po ang aming bulalo. Bulalo, bakit puro sabaw?
Shoutout kay Palangga. Ayan, kami kumakain.
Ayun, nasa ilalim pala.
Before mapunta sa ating next target na natutulungan. Sino yun? Wala ko.
Ayan po yung aming bulalo sa ngayon.
Kuya Borloloy, shoutout po Kuya Borloloy. See you soon.
Sarap.
At dito naman natin ulit matutunghayan kung paano kumain sa team.
Hindi, lahat gawin.
Ay, lahat pala. Yan.
Ganda. Ano po?
<clears throat> Ayun, kain muna.
Uy, meron na. Ate Marcel, I'm proud.
Pero naman? Ah, di tayo.
Marcel.
Marcel Apron. 1.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ano. At iyan nga po, kakakain lang namin ngayon ng pananghalian. At papunta pa po kami ngayon ng Plaridel. Doon po kay Christy sa pabahay po ni Dodong na ating na-scout. Ayan po mga kalingap, siyempre po huwag po natin kalimutan ano, lahat na po ng mga suporta na Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at Roel of Malalag at ang Team Roboys po mga kalingap. Maraming maraming po salamat. Sana po, huwag po tayong magsawa na sumuporta. And maraming salamat po.